Ma, di ba tinanong kita kung umakit ka na ba kanina? Oo, bakit? Nakita ka naming umakit at pumasok sa kwarto mo. Tinanong pa nga eh, pero hindi ka sumasagot. Pagtingin ko sa kwarto mo, walang tao. Patay ang ilaw. Pero kitang kita namin ng girlfriend ko. Ikaw na ikaw yung dumaan. Teka, kanina nung nag-bless ako, dalawang tao yung pinagmanuhan ko sa baba. Akala ko nga nandito yung kakambal ni tita eh, pero wala pala. Dalawa? Eh mag-isa lang naman siya nung nag-bless ka. Stop! May gusto rin akong ibahagi. Karanasan namin to sa bahay namin sa Tagaytay. Bata pa lang ako, ay eh may mga kababalagan na akong nararanasan. At isa lang to sa mga hindi ko malilimutang pangyayari. Nangyari to, noong taong 2018. College ako ng mga panahong to. Nakatira lang kami noon sa squatter, katapat ng isang supermarket. Dahil hindi naman titulado ang tinatayuan ng bahay namin, dumating ang araw na kailangan kaming i-relocate. Dahil naibenta na raw yung lupang tinitirhan namin. Siyempre, naguluhan ako noon. Kaya sinubukan ko magtanong kay Dola AI assistant ah kung may karapatan ba kaming lumaban kung matagal na naming tinitiran yung lupa kahit wala naman kaming titulo. Sabi ni Dola, depende sa batas ng relocation at kung may kasunduan sa pagitan ng may-ari mga residente. Pero dahil walang kasunduan, tama lang pala na tinanggap namin to. Ang galing no? Dati magre-research at magtatanong ka pa sa lawyer. Ngayon meron ng Dola AI Assistant app na pwede kang tulungan sa mga researcher school project mo. Kaya download mo na rin to. Sayang kasi, 100% free to. Lumipat kami sa binigay nilang pabahay at nasa sakop to ng Tagaytay. Dati tong malawak na pinyahan at nasa likod to ng National High School. Ang mga pabahay dito ay tabi-tabi at may mga second floor. Pagdating namin dito ay may mga bakante pat hindi pa rin nalilipatan. Ng mga panahong to, hindi pa tapos ang kabitan ng kuryente sa mga bahay dito. Kaya pag sumasapit ang gabi ay madilim sa buong kabahayan at solar powered or rechargeable na ilaw lang ang gamit namin. Nang unang gabi ng tulog namin sa bahay na to ay normal naman. Nakakatulog kami ng maayos. Pero pagkalipas ng ilang araw, may isang gabing nagising ako. Tapos may naririnig akong inay na parang nagkakalikot ng mga gamit namin sa baba. Dali-dali kong kinuha ang phone ko para may flashlight ako. At bumaba ako para tignan kung ano yon. Pero pagsilip ko, wala naman ako nakita. Chinek ko rin ang lahat pero wala namang nawawala. Nakasarado rin ang main door namin. Kaya kung may lumabas man, ay maririnig ko kagad yon. Kaya hinayaan ko na lang to dahil baka guni-guni ko lang. Kinabukasan, napag-usapan namin to ng nanay ko at hindi namin pinag-isipan na kung ano yon. Pero paglipas ng araw, dito na kami nakaranas sa mga pagpaparamdam. Tuwing gabi kasi, nakakarinig kami ng na may mga naglalakad sa katabing bahay namin kahit wala namang nakatira doon. Minsan nga kahit tanghali pa at walang tao sa bahay namin ay eh naririnig namin yung mga yabag ng lakad noon. Pero dahil hindi na bago sa akin at sa pamilya ko ang mga ganitong pagpaparamdam, Binali wala lang namin to. Hanggang sa isang gabi, magkasama kami ng girlfriend ko sa taas at nakita namin na may dumaan papunta sa kwarto ng nanay ko. Kaya nagtanong ako sa kanya nito pagpasok niya ng kwarto niya. Nay, anong ulam natin? Nay, anong ulam? Huh? Nakailang tanong ako nito pero walang sumasagot. Kaya pinuntahan ko na siya sa kwarto niya. ko ng kortina niya, nagulat ako dahil walang tao. Patay ang ilaw. Tapos may malakas na hangin na humampas sa akin. Dahil dito, bumaba kagad kami ng girlfriend ko at tinanong ko yung nanay ko kung umakit ba siya. Nay, umakit ka ba kanina? Hindi, bakit? Nagkatinginan lang kami ng girlfriend ko at sabay kinilabutan. Kasabay nito, yung pagdating ng kaibigan namin na parang ampon na rin nila nanay. Pagpasok niya, ay nagdasya sa nanay ko. Kaya hindi na namin binanggit kay nanay yung nakita namin. Hanggang matapos kami magapunan at nakauwi na ang girlfriend ko sa bahay nila. Nang matutulog na kami, Napagkwento ko namin ng nanay ko, kaibigan at kapatid ko ang nangyari. Kinilabutan ng nanay ko nang marinig niya ang nakita namin ng girlfriend ko. Tapos nagkwento rin ng kaibigan namin na sa dalawang tao raw siya nag -bless. Pero nakita namin na kay nanay lang naman siya nag -bless. Akala daw niya namang oras na yun ay nandun yung kakambal ng nanay ko. Katabi niya, nagkatakotan na kami ng gabing to. May mga pangyayari din na kapag naglalaro ang kapatid ko at mga pinsan ko may mga naglalaglagang gamit pero hindi daw silang gumagawa noon. Nasa kwarto lang daw sila ng cellphone. Hanggang sa naikwento ng nanay ko sa mga kapitbahay namin ang pangyayaring to at nalaman namin na hindi pa pala nabibles ang bahay. Kaya raw may mga espiritu pa rin daw ang naninirahan sa bahay dahil hindi pa raw ito nabibles. Kaya dahil dito, nagpasya ang nanay ko na magpausok gabi-gabi ng insenso at kamangyan. Sinamahan na rin namin to ng pagdarasal at sa awa ng Diyos, kusa na lang itong nawala. Hanggang ngayon, na nandito kami ng asawa ko sa Paris na dating girlfriend ko na nakasaksi sa pangyayaring yun ay napagkukwentuhan pa rin namin namang nangyari at kinikilabutan pa rin kami sa tuwing naaalala namin to dahil kitang kita namin na may pumasok sa kwarto ni nanay at nawala yun kaya pinagdadasalan lang namin na sana manahimik na ang kaluluwang nagmumulto sa bahay namin sa Tagaytay